Halina't maglakbay sa mundo ng kwento. Sabay tayong mabighani at ating tuklasin ang mga aral mula rito.
Magandang araw, mga bata! Ako nga pala si Teacher Christy, ang inyong kwentista ngayong araw. Mga bata, sino-sino ang bumubuo ng inyong pamilya? Alam niyo ba kung sino-sino ang mga pangalan ng bumubuo ng inyong pamilya? Sa kwentong pinamagatang Ang Malaking Pamilya ni Lilay, ating alamin ang mga miyembro ng pamilya ni Lilay. Ang Malaking Pamilya ni Lilay. Kwento at layout ni Chrissy C. Guzman. Ito si Lilay. Siya ay may malaking pamilya. Bukod kasi sa kanyang nanay, tatay, ate, kuya at bunso, kasama rin niya sa bahay sina lolo at lola, tito at tita. Sa kanilang tahanan, may kani-kaniyang tungkulin na ginagampanan ang bawat miyembro ng pamilya. Napansin ni Lilay na araw-araw ay palaging abala ang lahat. Tila ba nawawala na sila ng oras at atensyon sa kanya. Isang araw, umalis si Lilay na di nagpaalam sa kanyang mga magulang upang makipaglaro.
Masaya dito. Mamaya na ako uuwi ng bahay.
Wika ni Lilay. Hindi namalayan ni Lilay na gabi na pala. Nagmamadaling umuwi si Lilay sa kanilang bahay. Lingid sa kanyang kaalaman, napansin na pala ng kanyang pamilya na wala siya sa kanilang bahay. Nang makarating si Lilay sa kanilang bahay, nakita niyang nag-aalala ang lahat sa kanyang pagkawala. Gulat na gulat siya at sabay sabi,
Patawarin po ninyo ako sa aking ginawa. Nalungkot lang po ako kaya naisipan ko pong mamasyal.
Ang paliwanag ni Lilay.
Anak, huwag mo nang uulitin yun ha. Kaya kami, abala sa pagtatrabaho, ay para sa inyo na mga kapatid mo.
Upang maibigay ang pangangailangan ng ating pamilya.
Paliwanag ng tatay niya.
Tama ang iyong nanay at tatay para sa ikabubuti ng buong pamilya.
Sabi ng tita niya. Kaya mula noon, tumutulong na si Lilay sa kanyang pamilya sa mga gawaing bahay. Dahil sa kanyang ginawa, ay napapasaya niya ang kanyang pamilya at nagkaroon sila ng oras sa isa't isa. Naisip niya na ang pagtutulungan ng pamilya sa mga gawain ay mahalaga. At dito nagtatapos ang kwentong pinamagatang Ang Malaking Pamilya ni Lilay. Mga bata, dapat nating tandaan na bigyang halaga ang mga ginagawa ng bawat miyembro ng pamilya. Lalo't higit, mahalin natin ang ating pamilya. Hanggang sa muli, paalam!